Hello, hello! Magandang araw! Welcome back, Food Fam! Pasensya na, medyo na late na kami sa aming mga vlog kasi ay, ang tatamad ko talagang mag-edit. Pero okay lang yan. So, samahan nyo kami para manood tayo ng Moana. Yan, excited na kami, lalo na itong aking little girl. Yan, so bumili na si Mister ng ticket. At the same time, hindi talaga mawawala yung kanyang snake na candy. Happy na happy talaga ang aking little girl. Yan, so mag-enjoy tayo and it was a beautiful day and a lovely day para manood ng Moana. Yay! Nandito pala kami sa Jindalee, yes, kasi ang ganda talaga ng kanilang cinema dito. Ah, tawag ng cinema nila dito ay ang arty talaga na pagka voice over ko. Pero okay lang yan guys, go lang tayo ng go. So, ah, ah, ito pala itong Reading Cinemas, yan. So, while nagwi-wait pa kami, mga five minutes pa yata bago magsimula, ay dito muna kami sa lobby at ang aking little girl ay ayaw na talagang magpaawat sa kanyang popcorn. At enjoy na enjoy talaga siya. Talagang akyat baba sa upuan at kumakain talaga siya ng popcorn. At alam niyo naman, ang dadami ng mga kids na naghihintay para manood ng Moana. Owe, owe. Eh, ba, hindi na tayo magsising kasi ay, hindi maganda yung boses ko, pero okay lang yan. At talagang excited na kaming makapanood ng Moana. Talaga, ready, set, go!
Moana two.
Moana! What we gonna watch? Ah, you want cola? Oh my goodness, a cola daw kuno niya. Oh, come on, you drink. But you need to hold in here, okay? Slowly here. Come on here, mama. Woo! <laughs> Ang daming mga bata kasi love na love nila Moana. Yeah. Kanina parang mayroon mga student from the school nag-watch din ng Moana. Yeah. So very, very nice. What you got there? Popcorn?
Mm-hmm.
What's the flavor, babe?
Mm, it's like butter.
Butter.
<laughs>
Yeah. Nandito kami sa Reading Cinemas here in Jindalee. Yeah. So waiting pa kami kasi what time is it? We have to wait for a few minutes.
Yeah, a few minutes.
Few minutes para magsimula kasi yung start ng Moana na panonoodin namin is one o'clock. Yes, darling?
Waiting, I'm waiting for my chips.
And we're waiting for the chips ito. Yeah. So na, what's that one, darling? Put it back. <laughs> Excited na kami kasi first ng Moana, very nice. And then maraming reviews na maganda yung Moana. So very, very good. At habang naghihintay pa talaga kami, ay aba, itong aking little girl ayaw talaga magpaawat sa kanyang todo laro. At dito na naman siya kay Santa. Aba-aba, ang ganda talaga ng kanilang mga Santa Claus. At meron pa itong mga different design at Talagang itong aking little girl, enjoy na enjoy while eating popcorn. Yes. So go lang ng go, darling. Yes. Kailangan mo nang mag-follow kay daddy. Yan. Nauna na si mister. At aba dito guys, wala talagang mga security na mag-check sa kanyang, sa inyong ticket. Aba, bakit tayo dun? Pero okay lang yan. Go lang ng go. So walang mga security guard na mag-check ng ticket nyo pagpasok nyo sa cinema. Pag Pagbili nyo ng ticket, oh, maghintay lang kayo kung kailan mag-start yung movie and then pasok na kayo. Wala! And itong aking little girl ay dala-dala talaga niya yung kanyang popcorn tsaka yung kanyang cola. Aba-aba, itong aking little girl talaga. Pero itong si Mister ay always on the go. Talagang, ay, mag-e-enjoy talaga kaming manood ng Moana. Good girl, darling. At hindi yan talaga mawawala ang kanyang candy na snake. Yung parang gummy-gummy bear. Yan. Kasi ang sarap niyan, guys. Yan. For kids or for adult, all good yan. And then, ay, kahit nandito na kami sa loob, hindi pa yan nag-umpisa, ay ang aking little girl ay walang katapusan talagang laro, akyat, baba, at sa kanyang kakulitan. Pero hintay lang kami saglit at mag-uumpisa na. And then, let's enjoy Moana! At ito talagang aking little girl ay pag nanonood talaga kami ng mga ganito, lalo na pag movie ay favorite talaga niya yung kanyang popcorn at cola. Pero okay lang yan, hindi naman yan araw-araw, basta mag-enjoy kami at mag-e-enjoy tayo guys kasi hinihintay talaga ng lahat itong Moana two. Pero itong aking little girl, ang kulit talaga. Pero okay lang yan guys kasi hindi pa yan nag-uumpisa. So okay lang yan si Kendall na tumatayo at medyo maingay konti. Pero okay lang yan kasi pag start ng movie ay very behave ang aking little girl. Tala, mag-enjoy tayo at maging masaya ngayong araw na to para manood ng Moana. At iba, ang dami talagang mga daldal nito while nag-i-eat ng kanyang popcorn. Yes, talagang enjoy na enjoy siya. Pero ang aking mister, ay relax lang yan at lalo din ako, ay relax din kasi mag-e-enjoy talaga tayo. Ay paulit-ulit. Pero okay lang yan guys. Go lang tayo ng go at mag-enjoy.
Talagang sobrang saya at sobrang ganda talaga ng movie. My God, Moana, we love you so much. Talaga itong aking little girl, talagang enjoy na enjoy siya. Yes, sabi niya, Moana is a fishy. Lahat, ang dami niyang daldal, my goodness. Pero itong aking mister ay relax ng relax lang talaga siya. Pero talagang nag-enjoy ang buong pamilya and it's worth it to watch. Yes, pero itong aking little girl ay habang umuwi na kami kasi tapos na, hindi talaga niya malilimutan ang kanyang popcorn tsaka cola. At syempre, nandyan yung kanyang little owl. Yes. So go lang ng go, darling. Let's go home. Yes, it's a wonderful movie and meron pa silang mga behind the scene and it was a beautiful, my God, lahat na lang paulit-ulit ako. Talagang sobrang ganda. Talagang nag-enjoy kami. Yes, thank you, ma'am, kasi uh, yan yung birthday gift ni ng mother-in-law ko. Yes, we are so happy. And next time, we're gonna watch Wicked and Mufasa. Yan, so looking forward kami doon. And then, nandito naman kami. Naghihintay kami sa kanyang daddy kasi nag-toilet. Mm, my God, bakil na naman tayo. Pero okay lang yan, guys. Go lang ng go. Yan, so naghihintay pa kami kay Mister At itong aking little girl, talagang enjoy na enjoy talaga siya sa lahat ng nakikita niya dito. At talagang ang cute ng vending machine na Pokemon. At syempre, ang Santa Claus. Talagang happy at enjoy kahit medyo maulan, pero okay lang yan. Happy ang aking little girl, happy si Mister At happy kaming lahat. Talagang happy together mag-watch ng Moana. Yes. Talagang enjoy lang tayo sa buhay, guys, and stay healthy and be good. And remember, we are always be grateful and kind. Yay! And thank you, thank you so much for watching our vlog. And see you next time on our next vlog. Thank you, thank you so much, guys. And advance Merry Christmas.